Hi guys! Welcome to my vlog. So ayan, maraming nag-message na naman sa akin. So ito good news sa mga kababayan natin na hirap na hirap makapasok ngayon ng Poland. At ginawa ng solusyon ng mga agency nila para makarating at makapunta sila dito sa Poland at makapagtrabaho. So nag-message sa akin yung mga kababayan natin, which is sabi ko sa kanila gawan ko na nga lang ng video. Tanong nila sa akin is kung okay lang daw ba na sa Slovakia sila papasok or from Slovakia to Poland ang mangyayari. Ang visa nila is Slovakia. Which is, nag-provide yung mga agency nila ng dalawang working permit, Slovakia at saka Poland. So, ito yun guys. Pagka ganyan mga process, okay lang yan. Kasi nga, inayos naman na pala ng mga nagpa-process sa inyo, which is, meron na rin contact agency dito sa Poland. Huwag kayong mag-worry. Ibig sabihin, makakapasok kayo ng legal sa Poland kasi nga may working permit na kayo. So, ibig sabihin, makakapagtrabaho kayo ng legal dito at makakapag-process pa rin kayo ng TRC. Especially kasi nga, mga bago pa yung visa nyo. Kung ang gagawin nyo lang is stepping stone nyo lang ang Slovakia. So, may mga natatakot na sabi, meron nga daw silang napanood na red flag nga daw yun pag ganong mga process. So, hindi po red flag yon. Kumbaga, ginawan lang kayo ng paraan ng mga nagpa-process sa inyo para kayo makapasok dito sa Poland. Kasi wala na rin silang ibang solusyon kung hindi nila gagawin yon. Hindi mai-stuck lang din kayo kung sa Philippines or sa ibang bansa man kayo. Mai-stuck lang kasi kayo dyan. So, mas okay na pumayag kayo sa ganong agreement sa mga nagpa-process sa inyo para makaalis na rin kasi kayo. Kasi nga, sayang naman kung ma-expired yung working permit nyo sa Poland, magba-back to zero na kayo noon. So, sayang talaga. At nagbayad pa naman kayo. Kasi nga, yung ibang mga aplikante, hindi nila naiintindihan yung mga ganyang sistema. Okay lang yun na sa Slovakia kayo pumasok tapos pumunta kayo ng Poland. Maswerte na nga kayo kasi nga inayos yan ng mga nagpa-process sa inyo. Unlike sa iba na pagpasok ng Slovakia, bahala na kayo. So, wala naman siyang pinagkaiba dun sa mga kababayan natin na nasa ibang part ng Europe na pumapasok ng Poland at nagpapaprovide ng working permit. So kayo, luckily, meron na nakaredy sa inyong working permit. Yung iba kasi talagang hahanap pa sila ng mga taong nagpo-provide ng working permit or agency na nag-hire ng mga kababayan natin dito sa Poland, which is, yung iba nagbabayad, yung iba libre. Iba-iba kasi yung sistema ng mga singgilan dito. So, Kung kayo guys, papasok ng Slovakia, pumasok na kayo kasi yun ang mabilis na makaalis ngayon, Slovakia. Grab nyo na yung opportunity na yan, huwag na kayo magdalawang isip. Kasi nga, hindi naman pala kayo magtatagal doon. At dito rin ang final destination nyo sa Poland. So, win-win situation pa rin kayo dyan. Tsaka huwag kayong kabahan kasi nga, may working permit naman kayo, may visa naman kayo. Although, Slovakia yung visa nyo, okay pa rin makakapasok kayo ng Poland. Kasi nga, kung mache-check naman kayo dun, example, mache-check kayo ng police na pumasok kayo ng Poland, eh, kung may dala kayong working permit, okay naman yan. Wala namang problema yan. So, ayun guys, kung ang instruction nyo, ang instruction ng nagpa-process sa inyo na sabihin na kung halimbawa ma-check kayo at ang isasagot nyo ay magtutour lang kayo or magbabakasyon lang kayo sa Poland, okay pa rin yun. Kasi pagdating nyo naman dito, may working permit pa rin kayo. Wala pa rin problema yan guys. Kaya huwag kayong masyadong mag-worry. Papabor at papabor pa rin sa inyo yan. Kaya follow the instruction lang sa mga nagpa-process sa inyo kapag may mga ganyang offer. Maswerte na kayo. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye!